Good morning, good afternoon. Ayan, so nagluto ang aking asawa ng giniling na kambing. Ayan, so mayroon siyang patatas, meron siyang peas. So sasamahan ko siya ng kanin. Pero ang asawa ko naman ay sourdough bread ang kanyang ipapartner sa kanyang ulam. Uh, nilagyan din namin siya ng salad. So ang salad na to ay meron siyang yogurt. Yung yogurt, lalagyan mo siya ng sibuyas, kamatis, coriander, uh, konting asukal or sugar, may konting asin, meron siyang coriander powder at saka cumin powder. So ganito talaga kapag kumakain ka ng karne dito sa India, pwede mo siyang samahan ng cucumber, uh, pwede mo rin siyang samahan ng hiniwang sibuyas or kamatis, tapos lalagyan mo siya ng kalamansi. So masarap magluto yung aking asawa lalo na sa karne at isda. May mga masalas yan. So minsang tawag din, uh, kima. Kima ang tawag niya dyan sa niluto, na, niluto niya na yan. So siya talaga yung nagluluto, pero tinutulungan ko din naman siyang maghanda ng mga recados or ingredients. So na-enjoy namin yung lunch namin ngayon. So dahil marami siyang niluto, so good for one week na yon. Kasi ang karne guys, nag-uulam lang kami ng isang beses sa isang linggo. Yan. So hindi kami masyadong nag-ulam ng karne kahit yung isda. Kasi hindi katulad sa Pilipinas kasi may mga lugar kasi dito sa India na wala kang mabibilhan talaga ng mga karne. Hindi katulad sa Pilipinas na once na pumunta ka sa market, nandun na lahat yun. So more on gulay din kami and more on fruits. So yan yung ano namin, pagkain talaga namin. So nilagyan din niya ng cardamom tong spice, itong kima na niluto niya. So masarap talaga siya magluto. Masarap din siya magluto ng biryani. Ayan. Masarap siya magluto ng isda tulad ng Thai curry, uh, biryani. Ayan, so lalo na yung mga masalang inilalagay. Ang oras ng tanghalian dito guys, one thirty, two o'clock, two thirty, pinaka-late na siguro yung three o'clock. Ganito ang tanghalian talaga nila. Kaya kami, pero ang tanghalian namin talaga bago mag two o'clock, kailangan tapos na yung tanghalian namin. Salamat sa panonood.